Hi guys! And welcome to my YouTube channel. This is Tinay TV. <laughs> So, nandito naman tayo guys sa labas. At pupunta tayo sa kabilang seaside. Pero tingnan nyo oh. Maliwalas na dito ngayon kasi nilinis nila. Wala na yung matataas na mga damo. But before that, mag-intro muna tayo. Ayan, so ayan nga guys. Naglakad-lakad ako ngayong hapon kasi kanina hindi ako naglakad. Hindi ako nakapag-walking kasi maulan nung umaga. So, ngayon tayo mag-walking. At pupunta tayo dun sa kabila. Then, makikita na natin yung seaside. Central West and Western District Promenade. Ayan siya. Ayan. Makulimlim guys, makulimlim kaya medyo madilim siya. Ayan, nandito na tayo guys. Maliit yung ano dito daan kasi inaayos sila dito. Galing Macau yan guys. Yan yung ferry na yan, galing yan sa Macau. Doon yun sa dulo ang tauhan. Ayan, nag-walking na tayo. Ayan. Nag-stop siya. <laughs> O, yung mga old nag-walking yan dito. Kala nyo lang. Ganyan yan sila.
Nagja-jogging. Ang ganda dito guys pag hapon na. Ayan. Na tayo sa Sai Ying Pun. Sa Sai Ying Pun na tayo guys. O, diba? Ang lawak dito. <laughs> So, ayan. Nandito na tayo sa may Sai Ying Pun guys. At pupunta tayo doon sa may park. Kasi may mga ano doon. Yung may mga display-display. Ngayon ko lang ito nakita. Ay, close. Iikot tayo. Malawak dito. Timing na pumunta tayo dito tapos may display. Diyan muna tayo. Tagal ko nang hindi nakatambay dito. Last na punta ko dito is no December 25 na Christmas party namin. Pero ngayon hindi na. Ay, hala, Doraemon! Favorite siya ni Pango, Doraemon. Ito tayo ngayon sa may Sai Ying Pun. At dyan yung Sun Yat-sen Memorial Park. So maganda dito guys, magtambay. As in. So ayan, that's all our video for today. Again, this is Tinay TV and thank you always for supporting my YouTube channel. Ayan. Keep safe and God bless everyone.